Reports that Chinese President Xi Jinping was reprimanded by retired Chinese Communist Party elders at
Hindi pagdalo ng Chinese President na si Xi Jinping sa naganap na G twenty Summit sa New Delhi, sinasabing may kinalaman sa kamakailang pagpupulong sa Beidaihe na matatagpuan sa hilaga ng China, kung saan ay sinasabing napagsabihan si Xi Jinping ng mga matatandang miyembro ng partido at kinuwestiyon ang kanyang pamumuno dahil sa mga isyu sa politika, ekonomiya at lipunan, pati na rin ang kawalan ng mga prominenteng miyembro ng partido sa mga naganap na pagpupulong. Pero ano nga ba ang buong kwento sa balitang ito? Magiging daan nga kaya ito sa pagkakaroon ng kaguluhan sa loob ng Partidong Komunista ng China? Yan ang ating alamin sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, ay baka naman, baka naman pwede mo munang i-like itong video. Ayon sa mga ulat mula sa Nikkei Asia, ang sanhi ng hindi inaasahang hakbang na ito ni Xi Jinping na hindi pagdalo sa G twenty Summit sa New Delhi ay maaaring matrace back sa kamakailang pulong na naganap sa Beidaihe sa China, isang taunang pagtitipon ng mga kasalukuyan at retiradong leader ng Chinese Communist Party. Bagamat karaniwang pribado ang mga usapan sa pagtitipong ito, ay nag-uumpisa ng lumabas sa mga detalye mula sa mga tinatawag na closed door talks ngayong taon na nagpapahiwatig ng malaking pagbabago sa larangan ng politika ng komunistang China. At ayon nga sa ulat, ay kakaibang atmosphere na ng taunang pulong sa Beidaihe ang naganap ngayong taon kumpara sa mga nakaraang pagtitipon mula pa noong naging Party General Secretary si Xi Jinping noong two thousand twelve. Ayon sa mga source, isang grupo ng retiradong miyembro ng partido ang naglakas loob na pagsabihan si Xi at questionin nito, isang kaganapang hindi pa umano na i-experience ng partido sa mga nakaraang pagpupulong. Kapansin-pansin din umano na wala sa pagpupulong na ito ang ilang kilalang matatanda sa partido, kabilang na ang dating Pangulo ng China na si Jiang Zemin at ang hinalinhinan ni Xi Jinping na si Hu Jintao. At dahil nga sa limitadong presensya ng mga nakatatandang ito sa kanilang partido, ay malinaw ang kanilang mensahe sa kasalukuyang pamunuan ni Xi Jinping, kung saan ang patuloy na kaguluhang pampulitika, ekonomiya at panlipunan ng walang epektibong mga hakbang ay maaaring maglagay sa alanganin sa suporta ng partido at ang pamamahala nito. Nanguna sa grupo ng mga nababahala na matatanda si dating Vice Presidente Zeng Qinghong, isang malapit na katulong ni dating Pangulong Jiang, at bilang resulta ng internal political shake-up na ito, ang desisyon ni Xi Jinping na laktawan ang naganap na G twenty Summit sa India ay pinaniniwalaang isang pagtatangka lamang na iwasan ang kahihiyan at pagkawala ng kanilang reputasyon, kung meron man.
At base pa sa ulat, si Xi Jinping ay nagpakita ng pagkabahala sa kanyang mga pinakamalalapit na kaalyado at iniuugma ang kasalukuyang krisis sa China sa kanilang mga aksyon. Pinagbibintangan rin niya ang mga nauna sa kanya, kasama sina Deng Xiaoping, Jiang Zemin at Hu Jintao sa pag-iwan umano ng mga hindi naayos na issue na ngayon ay nagdadala ng pasanin sa kanyang liderato. Ipinunto rin ni Xi Jinping na responsibilidad nila na harapin at solusyonan ang mga problemang ito. At sa paglabas ng emosyon na ito ay nagdulot ito ng pangamba sa kanyang mga ministro, lalo na kay Premier Li Qiang na may responsibilidad para sa problema ng ekonomiya ng China. Sa ngayon, malalim ang paghihirap ng ekonomiya ng China mula sa pagbagsak ng merkado ng ari-arian hanggang sa mga lumalalang unemployment rate sa kabataan. Ang mga problemang ito kasama na ang gulo sa militar at hindi magandang relasyon sa ibang bansa ay nagdulot ng komplikadong set ng problema para kay Xi Jinping bilang leader. Ang pagpili ni Xi na hindi dumalo sa G twenty Summit sa India ay isa umanong hakbang upang hindi mawala ang kanilang reputasyon sa harap ng mga hamon na kinahaharap nito. Kaya't imbis na si Xi Jinping ay si Premier Li Qiang na lamang ang dumalo sa G twenty Summit bilang pinuno ng ekonomiya ng China na nagpahayag umano ng solusyon sa mga problemang ito. Sa madaling salita, ang hindi inaasahang pagpapaliban ni Pangulong Xi Jinping sa G twenty Summit sa India ay malapit na konektado sa mga pangyayari sa loob ng politika ng China dahil sa kasalukuyang lumalaking pangamba tungkol sa ekonomiya at mga isyong panlipunan ng bansa. Ang hindi inaasahang pasya na ito ay nagpapakita kung gaano kakomplikado ang sitwasyon ng liderato ng China sa napakahalagang yugto ng panahong ito. Ano ang masasabi ninyo sa balitang ito? Dito na nga kaya magsisimula ang pagkakahati-hati ng komunistang partido.